Topic po natin, ten warning signs na humihina ba yung utak natin, humihina ba memory natin, ano mga senyales nito. Paano iiwas sa early dementia o pagkahina ng memory. Alam niyo po, pag nagkakaedad tayo, umaabot tayo ng mga, siguro mga edad forty, fifty, sixty, mapapansin niyo, humihina na yung memory. Yung dati, pag meron ka nakitang bagay, alam mo agad yung pangalan. <laughs> Ngayon, sasabihin mo, ano nga yon? Sino nga siya? Medyo may mabagal na. May one to two second delay na. Kasi nga, ang utak natin, syempre, mas tumatanda, mas humihina ang brain cells eh. Actually, yung I Q natin, yung intelligence, unti-unti bumababa pag age fifty pataas. Bakit nagkakaproblema? Pag tumatanda, nagkakaedad. Number two, pwede magkaroon ng merong mga mini-stroke. Yung iba nagkakaroon ng bara-bara na sa utak. Pwede sa pollution, sigarilyo, cholesterol. Yung iba maaga nagkakaroon ng Alzheimer's disease. Okay, so yan ang gusto na ayaw natin humina ang memory natin. Ano muna ang sampung warning signs na pwedeng parating na itong paghina ng memory at gusto natin um- umiwas, diba, sa dementia, pati Alzheimer's disease. Okay, ten signs. Number one, madalas ka na makalimot. Okay, yung mga mahalagang araw at events, hindi mo na maalala. Minsan, tinatanong mo, ano nga yung sinabi mo? Ano nga yung tanong? Pakiulit. Okay? So, medyo mahina na yung memory mo. Hindi yung minsan naiwan mo yung cellphone mo, okay lang yon. O yung susi, minsan naiwan mo, pero yung medyo madalas na. Number two, ito. Ito ang early sign ng dementia. Yung mga recent events. Normally kasi, dapat yung mga nangyari kahapon, last week, dapat alam na alam natin yan eh. Recent yan eh. Pero yung mga nagkakadementia, kahit yung nangyari kahapon o minsan kakakausap lang niya sa tao, hindi na niya maalala. Okay? Ang matagal mawala kahit may dementia yung tao, let's say meron kayong kakilala, magulang na may dementia, yung mga lumang panahon, hindi niya makakalimutan yun. Nung bata pa siya, yun, nandyan yan kahit may dementia. Pero yung ginawa niya kahapon, yung kinain niya kaninang umaga, hindi na niya maalala. So, recent events ang nawawala.
Number three, warning sign na humihina na memory, hindi na masabi yung word, yung object, yung pangalan ng tao. Pag nagsasalita, tumitigil na, puro na ano, ano yon, ano yan, hindi na niya ma- masabi. Number four sign, poor judgment na siya, poor decision making. Mabilis na siya mascam, mabilis maloko ng fake news. Uh, minsan yung mga decision niya mali. Let's say, uh, meron siyang gamit, imbis na itago sa cabinet, nilagay sa refrigerator. Alam mo yung medyo mali na yung mga decision. Number five, nagkakaproblema na sa pera. Okay, hindi na niya alam saan niya tinago yung mga pera niya. Importanteng gamit. Okay? Yung mga kung may cheque, di ba? At minsan dito, ha, itong number five, napakahalaga. Naninisi na siya ng ibang tao. Kadalasan magsisisi siya. Sasabihin niya, siguro ninakaw mo o ninakaw niya yung ito, di ba? O lagi siya magsisisi, kaya nawala, may kumuha. Pero hindi mo naman ninakaw. So minsan nag-iimbento na ng kwento. Okay, papunta na sa Alzheimer's yun and dementia. Number six, disoriented and confused. Ito yon. Minsan naliligaw. Naligaw, pumunta, bumili ng uh, ano, ulam sa palengke, hindi na makauwi. Okay? So pag ganyan na, disoriented na sa lugar, sa surrounding, sa oras, sa lugar, sa date, eh, dementia tawag doon. Okay? Pag sinabing dementia, maraming cause yun eh. Dementia is yung pagkaulyanin. Pwedeng may mini-stroke, pwedeng Alzheimer's, pwedeng baka may problema sa, sa utak. Pero meron ding ibang cause, ah, baka na sobrang stress lang siya. Meron ganon. Baka may mental health problem lang, o baka kulang lang sa tulog, minsan ganon lang. So yan, number six, disoriented. Number seven, pati yung ordinary na bagay hindi na niya magawa. Mag-open ng air condition o maggamit ng washing machine o yung mga household appliance o mag-open ng television, hindi na niya alam paano gawin. At minsan ito ang delik, ito yung may sign na hindi na malinis sa sarili. Hindi na makaligo, hindi na makasuot ng baro, hindi na makatoothbrush. So nakakalimutan na rin niya paano gawin yun. Number eight sign na malapit na sa dementia, umiiwas na sa tao. Hindi na kumakausap. Uh, medyo depressed na, okay? Number nine, personality change. Mainitin na ulo. Irritable, galit, mabilis uminit ang ulo, parang uh, ang tunay na dementia, parang ano eh, sabi nila parang Nandun pa rin yung nanay mo, pero parang wala na yung personality niya. Parang yung body na lang naiwan. Pero yung utak niya parang nawala na. Parang naging baby. Naging second childhood. Yun yung malalang dementia. And number ten, yung mga daan, hindi na niya alam. Okay? Mga distance, yung mga basic. Hindi na niya alam, two thousand twenty-four ba? Anong year na ba? Sino presidente? Hindi na niya alam. So, ano magagawa natin? Yan, habang bata pa tayo para umiwas sa dementia, para tumalas ang memory. ten tips na napakahalaga. Number one, habang bata pa o may edad na, dapat regular exercise. Sinabi ko nga, at least thirty minutes of exercise, five days in a week. Kailangan pinagpapawisan ka. Kailangan dumadaloy ang dugo mo sa paa, sa katawan, sa puso, sa utak. Subukan niyo yan ha, kung mahina memory niyo, inaantok kayo, maglakad-lakad kayo. Pag naglakad kayo, gagana na yung utak mo kasi gaganda yung brain flow. Kaya nga yung mga estudyante, di ba, pag hindi makaaral, pag hindi alam yung isasagot, ano ginagawa? Naggaganyan kamay, nagkukuyakoy, di ba? Kasi pinapagana niya yung ano niya, eh, blood flow. Meron ding technique, eh, chewing gum. O, sa mga estudyante, pag hindi na maar- pag mahina memory mo, mag-chewing gum. May pag-aaral na habang nag-chewing gum ka, gumagana yung utak natin. Parang may movement. Number two, brain foods, <laughs> healthy diet. O, tunay po to, may tulong yan. Yung mga omega three fatty acids para sa ugat. Kasi utak natin, puro arteries yan, puro ugat. Mas maraming blood flow, mas buhay na buhay yung utak natin. So, omega three fatty acids, fatty fish, uh, galunggong, dilis, salmon, bangus, sardinas, hasa-hasa, lahat yan isda, omega three fatty acids, brain food. Maraming antioxidant. Pwede ring mani, mani, pampatalino, pwede siya. Huwag lang masyado maalat ha. Basta mani, pampatalino, strawberry, uh, yung mga healthy fats, avocado, okay, gulay, prutas, green tea, maganda. So, mas healthy ang pagkain, mas maganda. Tapos, syempre, yung kain mo pa konti-konti lang. Number three, para tumalino, mental stimulation. Ibig sabihin, mag-crossword puzzle, mag-sudoku, magsagot ng mga word games. Huwag gumamit ng cellphone sa pag-compute. Isulat mo compute. Diba? Sulat kamay. Magturo sa ibang tao, mag-lecture, mag-speech, diba? Mag-drawing. So, dapat gumagana. Bumalik sa school, mag-aral ng language, manood ng video na may katuturan para gumana yung utak. Hindi yung nakaupo ka lang, nanonood ka lang ng mga entertainment, gano'n. Passive yun eh.
Walang, walang gana sa utak. Eh. Nanonood ka lang para ka na lang buong araw na lang naka-Netflix. <laughs> So wala, walang dagdag sa utak. Eh. Dapat may inaaral ka. Yung medyo sumasakit yung ulo mo, mental stimulation, maganda. May project, may pinaplano, yan ang maganda. Number four, napakahalaga sa memory, tulog. Ang taong puyat at kulang sa tulog, forty percent bagsak ang memory. Hindi sila makaalala, hindi sila makafunction. Pero pag kompleto ang tulog mo, mas maganda. Number five, relax at walang stress. Pag ikaw ay relax, walang stress, pwede ka mag-aral na maigi, di ba? Lahat ng inaaral mo, mabilis pumasok, di ba? Hindi ka magka-cramming. Pero kung very stressed ka, kabadong-kabado ka, bukas na yung exam, babasahin mo pa yung buong libro. Sa sobrang mong stress, hindi na papasok yung inaaral mo. Na-stress mo na sarili mo eh. Dapat yung relax, kalmado. Tingnan yung mga bata, di ba? Mga bata, pag nag, meron silang tinitingnan, relax na relax sila, eh. Mabilis sila matuto. Actually, habang bata, teenager, mabilis ang memory. Di ba? Pag tumatanda, humihina na. So, stress reduction, maganda. Laging stress, eh, hindi maganda. Ah, hihina memory. Number six, ito. Maraming kausap na tao, mas matalino. Kung kayo group leader o leader na isang community, marami nagte-text sa inyo, okay lang yun na stress kayo, maganda yun, marami kayong kausap, marami kayong kaibigan, good for the memory. Pero yung mga nakakulong lang sa bahay, mag-isa lang, walang kausap lang, cellphone lang kausap, eh hihina ang memory. Madidepress pa. So, lalo na pag nagkakaedad na, kailangan meron ng mga social activity, may, may club sa barangay, volunteer work, support group, lahat yan. Iwas sa depression, good for the brain. Maraming kausap. Number seven, ano tong mga supplement? Sa supplement, actually, wala tayong na-endorse, pero sa mga may pag-aaral, itong mga oily fish, itong mga omega three fatty acids. Itong mga fish oil, may konti pag-aaral, maganda sa brain. Vitamin E, may konti lang naman. Pwede meron, pwede wala. Vitamin D, pwede rin. Yung iba, merong ginkgo biloba, para siyang aspirin. Pag sa doktor kasi, kung meron kayong risk factor, let's say may high blood, mataas cholesterol, baka bigyan kayo ng aspirin. Okay, pero depende yan, hindi naman lahat bagay yung aspirin eh. Pero aspirin usually prevents stroke sa high-risk patient. Okay din sa utak. So, basta healthy foods. Huwag magpaka-expose sa usok at mga negative thoughts. Number eight, tigil sigarilyo. Sigarilyo talaga pampabara ng utak, di ba? Sigarilyo, alak din. Di ba sinabi nga natin, pag uminom ka ng alak, nababawasan ang brain cells mo. Bakit pag lasing na lasing ka, gewang-gewang ang lakad? Ibig sabihin, wala na eh.
Tsaka yung alak, ang problema sa alak, pag uminom ka ng alak, dadaan yan, eh, pupunta sa utak. Magko-cross sa blood-brain barrier. So, hindi maganda. So, yung alak, sira na atay mo, nabawasan pa brain cells mo, kaya more dementia eh. Diba? So, hindi po maganda. Iwas dyan. Protect your brain. Number nine, syempre, check up din. Kailangan natin ng check up. Baka may high blood, may diabetes, may ibang problema. And number ten, syempre, kung talagang uh, hirap na tayo at may edad na, mas maganda meron ding tutulong. Kung meron kayong anak na mag-aalaga, merong uh, may anak, may kaibigan, o yung iba mayaman, may caregiver, pwede rin yun. Magbibigay lang akong konting tips. Ha? Ito magandang tips to. Paano tumalino sa school? Okay? O sa grupo, o sa trabaho. May secret yan eh. Kung kayo ay nasa school, nasa isang lecture room, di ba? Ito, mayari ito, lecture room. Ang mga estudyanteng mataas ang grado at mataas ang memory sa school, alam, alam nyo, may position. Dapat malapit ka sa teacher. Teacher's pet. So, either nasa harap ka dito ng teacher, nasa harap ka, o nandito. Yung kita ka ng teacher, yung letter T. Yung harap, yung kaliwa, yung kanan. Pero kung dyan sa trabaho mo, nagtatago ka sa kanto para hindi ka makita ng speaker, eh walang ano yun. Unang-una, parang hindi mo na-absorb, hindi ka nakikinig, tsaka hindi rin, wala rin yung attention sa'yo ng speaker. So, may secret yan. Okay? Next, anong oras maganda mag-aral? Yan. Pinakamatalas yung utak natin sa umaga. eight o'clock hanggang mga eleven o'clock, twelve o'clock. Kaya nga yung mga mathematics, science, sa umaga yan tinuturo dapat. Diba? Mas alerto. Pero pagdating ng alauna, alas dos ng hapon, two P M, antok na lahat yan. Wala na mag-aaral niyan. Okay? Pagdating ng four o'clock to six o'clock, gagana ulit yung utak. Siguro diyan ka nagre-review. Tapos, maganda mag-review din sa gabi bago ka matulog. Okay, yung patulog ka na, dun mo aralin. Yung antok na antok ka na, yun, yun ang last na tinitingnan mo, yung lesson mo. Para pag nakatulog ka, di sumakit ulo mo, di ba? Pinipilit mo. Pag nakatulog ka, paggising mo, naka-imprint na yan sa utak mo. Parang naka-xerox na yan sa utak mo. Yun, yun ang secret eh. Before sleeping, aral, tapos paggising mo. Tapos, sabi ko nga, walang cramming. Hindi pwede yung, hindi pwede yung cramming na isang libro babasahin mo ng isang gabi. Wala yon. So, ibig sabihin, i-schedule mo Monday to Sunday, chapter one sa Monday, chapter two sa Tuesday, chapter three. So, konti-konti lang kaya ng utak natin. Konti-konti lang. Pag sinobrahan mo yung utak mo, wala. Ma-stress ka lang. Aralin mo ngayon, aralin mo next.
Another tip, very important. Ito, very important. Pag nag-aaral ka, lagyan mo ng emotion. Emotion, amygdala yan sa brain eh. Yung emotion natin, pati memory, dikit. Kung kailan palagay natin nag nine eleven, meron mga sakuna o nag, uh, nag-tsunami, o nasaan ka nun? Alam mo nasaan ka nun eh. Diba? Paano? May emotion yun eh. Kailan yung una kayo nakita ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, o anong lugar, anong araw, ano yung naaamoy mo, maalala mo lahat eh. May emotion kasi. So habang nandun ka sa school, pag nagtanong ka sa teacher, may emotion yon. Diba? So hindi mo makakalimutan, nagtanong ka eh. Lahat nakatingin sa'yo. So, o nagturo ka, may emotion yon. So, yung inaaral mo, lagyan mo ng emotion. Okay? Kahit boring siya, lagyan mo ng emotion, i-connect-connect mo, i-associate mo sa ibang bagay para mas dumikit sa memory. Okay? More emotion, mas dumidikit. Tapos, avoid cramming. Okay? Sana po nakatulong itong tips natin para tumalino-talino. Yan ang kailangan natin. Actually, wala rin yan sa I Q eh. May tao, matalino nga, eh tamad naman, di ba? Wala namang study tips. Yung iba naman, hindi ganun katalino, pero masinop siya, magaling siya maggawa ng notes, di ba? Maganda yung notes, ha? Isa pa yung mga index cards, yung mga papel-papel na maliliit, magaganda yun eh. Lahat ng notes lagay niyo dyan, tapos ibabaligtad-baligtarin mo. Ito may memorize mo para mas maalala ng memory natin. Okay? Good luck po. <laughs> Kailangan laging tumalino, <laughs> parang tayo, di ba? Aral ako na aral, sulat na sulat. Memorize na memorize. Okay? Ang utak natin parang muscle. Lagi ka nagkakarga ng dumbbell, lumalakas muscle mo. Lagi mo ginagalaw yung utak mo, para kang dinadumbbell mo yung utak mo. Mas dumadami ang connection ng brain. Parang yung utak ni Einstein. Yung utak ni Einstein, nung nakita nila, parang sobra daw laki, sobra daming connection. Paano? Isip ng isip. Okay? Good luck po. Share po natin sa ating kaibigan. Thank you.